Hello, hello, hello mga madam. So, may dumating tayong parcel mula sa Shopee. Order tayo kaya kailangan buksan na agad yan kasama si baby. Yan. Umorder ako ng shorts kasi nagbubutas-butas na po yung mga shorts ko. Hindi ko alam kung sino ang salamin. <laughs> So, ayan. Ito yung mga napili kong color na tingin ko ay babagay sa aking kayumangging color. <laughs> Charot. Old Rose at napakaganda ng zipper niya. Tapos sage green. At ang classic na black na bagay sa kahit anong color ng tops. Siyempre, hindi mawawala yung sukat-sukat. Ayan. So, ito yung Old Rose. Ganyan po siya. Tapos, next kong isusukat, ito. Panoorin niyo na lang. Ito yung black. Try natin yung last color. Ito yung color ko. Ang ganda talaga ng zipper niya, guys. Ayan, ladies, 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 bumili na rin kayo. Ang ganda pa ng pulsa niya. Ang ganda niya. Nakakatuwa. Medyo malaki lang talaga siya sa akin, mga makikita niyo. Tapos, fit to hanggang X L kasi nga ganyan. Ayan, nakikita niyo yung sobrang color ko. Diba? Ngiting tagumpay na naman, makikita niyo yung aking Geyla. <laughs> Siyempre, kung meron ako, dapat meron din ng kids. Binilhan ko sila ng mga terno.